Sa aking pagsisiyasat sa mga nangyayari sa Pilipinas, isang tanong ang patuloy na bumabagabag sa akin. Paano natin ibabalik ang integridad sa gobyerno sa isang lipunan na tila nasanay na sa pang-araw-araw na katiwalian? Natuklasan ko na hindi lamang matatagpuan sa pagpapalakas ng ating mga batas o sa pagpapalawak ng mga ahensya ng anti-corruption. Ang tunay na pagbabago ay kailangang magsimula sa pinakapuso ng tao, ang moral na balangkas na humuhubog sa kanyang mga desisyon at pag-uugali. Ito ang dahilan kung bakit idinokumento ko ang isang pambihirang puwersa sa ating lipunan. Ito ang Iglesia Ni Cristo. Hindi ako naglalayong magsaliksik ng teolohiya. Ang hinahanap ko ay ang epektibong mekanismo na ginagamit ng malaking relihiyosong institusyon na ito upang itaas ang antas ng moralidad ng kanilang mga miyembro, lalo na sa mga humahawak ng kapamahalaan at ng pondo. Ang lahat ng mga matutuklasan ninyo sa dokumentaryong ito ay hango lamang sa aking personal na opinyon at obserbasyon at hindi kumakatawan sa opisyal na pahayag ng Iglesia Ni Cristo. Kaya viewers' discretion is advised. At dahil dyan, inaanyayahan ko kayong samahan ako sa pagtuklas sa mga bagay-bagay na makapagbibigay sa atin ng kaliwanagan at kasagutan dito lang sa INGGO News Commentaries. Sa loob ng maraming dekada, ang Pilipinas ay nilamon na ng salot ng graft and corruption. Ang katiwalian ay hindi lamang nangangahulugan ng nawalang pera ng bayan. Nangangahulugan din ito ng nasirang tiwala, ng mga ospital na walang gamot, ng mga batang walang edukasyon, mga paaralang kinalimutan na ng panahon, mga ghost projects na naglipana sa iba't ibang bahagi ng bansa, samot-saring congressional insertions tuwing budget seasons, mga overpriced na mga equipments, materyales, tools, gamot na bukod sa pinapatungan na nga ang presyo, ay ginagawa din itong ghost o wala talaga at all.
At ng mga kalsada na bagamat maayos naman at walang lubak ay binabakbak para masabing mayroong proyekto ang mga tulongges ng mga kongresista sa kani-kanilang mga distrito na ipinagmamayabang naman nila tuwing panahon ng halalan. Ito ay isang uri ng sakit na nagpapababa sa pambansang moralidad, na nagpaparamdam sa mga ordinaryong Pilipino na ang pagiging tapat sa serbisyo ay isang kasinungalingan lamang. Ngunit mayroon bang institusyon na may kakayahang tumayo bilang isang malaking pader na sana ay haharang laban sa ganitong katiwalian? Tignan natin ang Iglesia Ni Cristo. Ang una at pinakamahalagang katangian na mapapansin mo sa kanila ay ang disiplina. Ang disiplina sa loob ng iglesia ay hindi lamang panloob na pagpapakita. Ito ay ingrained na o nakatanim na mismo sa diwa ng kanilang pananampalataya. Ang aral na ganap na pagsunod sa pamamahala at sa mga utos ng Diyos ay nagbibigay diin sa isang structured o matibay na paghubog ng pag-uugali ng isang tao. Para sa mga miyembro ng iglesia na naglilingkod sa gobyerno, ang disiplinang ito ay nagiging isang moral firewall laban sa tukso. Ang mga aral nila ay nagbibigay ng mas matibay na pagdidiin sa pagiging matuwid at tapat. Ang paggawa ng kasamaan tulad ng pagnanakaw o pandaraya ay hindi lamang itinuturing na paglabag sa batas ng tao. Ito ay isang seryosong pagkakasala na maaaring magresulta sa pagkakatiwalag bilang kaanib rito. Ito ang punto kung saan ang relihiyon ay nagiging mas higit pa sa isang relihiyon. Ito ay nagiging isang supra-legal accountability system. Kapag ang isang opisyal ng gobyerno nakasapi ng iglesia, siya ay sinusubaybayan hindi lamang ng ombudsman o ng C O B A, kundi pati na rin ng buong komunidad sa pananampalataya na nagtataguyod ng napakataas na pamantayang moral at etika. Ang takot na mapatalsik sa kinaaanibang relihiyon na nangangahulugan ng pagkawala ng pag-asa sa kaligtasan ay isang mas matindi at mas pangmatagalang kaparusahan kaysa sa banta ng pagkawala ng trabaho o pagkakakulong. Sa mga panayam na itinataguyod ng I N C T V sa mga kaanib na may posisyon sa gobyerno, paulit-ulit kong naririnig ang pagpapahalaga sa konsensya na hinubog ng kanilang pananampalataya. Ang isang empleyado ng gobyerno na miyembro ng I N C ay may dalawang layer ng pananagutan.
Una, sibil at legal na pananagutan para sa Republika ng Pilipinas. Ikalawa, espiritual at moral na pananagutan para naman ito sa Diyos at sa Kanyang Iglesia. Ang dual accountability na ito ay nagpapataas ng moral minimum sa serbisyong publiko. Nagiging mas mahirap ang paggawa ng mali dahil ang konsensya ay hindi lamang panlupa, kundi isang eternal. Ito ang dahilan kung bakit sa teorya, ang isang gobyerno na may malaking bilang ng disciplined na mga kawani na may ganitong uri ng moral na balangkas ay mas malamang na maging tapat sa kanilang sinumpaang tungkulin. Ngunit ang impluwensya ng Iglesia Ni Cristo ay umaabot din sa pambansang usapin sa pamamagitan ng kolektibong pagkilos. Kilala ang I N C sa kanilang block voting. Kung ang isang relihiyon ay nagtuturo ng katapatan, integridad, at orderliness, lohikal lamang na ang kolektibong boses ng Iglesia ay gagamitin upang suportahan ang mga kandidatong pinaniniwalaan nilang magpapatupad ng mas matuwid at mas tapat na pamamahala. Sa esensya, ang block voting ay nagiging isang mekanismo para sa moral filtering ng liderato. Ito ay isang organisadong pagtatangka upang gamitin ang impluwensya ng kanilang moral na paninindigan para sa kapakinabangan ng buong bansa. Ipinapakita nito na ang Iglesia ay hindi lamang isang organisasyong panrelihiyon na nakakulong sa kanilang mga bahay-sambahan. Ito ay isang aktibong puwersa sa paghubog ng sibil at moral na espasyo sa ating bansa. Sa pamamagitan ng kanilang mga aral at ng kanilang kolektibong aksyon, sila ay naglalatag ng isang mataas na pamantayan para sa kanilang mga miyembro na magiging isang di tuwirang pressure sa mas malawak na burokrasya upang gayahin o manatiling accountable sa ganitong antas ng integridad. Ang hamon ng ating bansa ay hindi lamang kawalan ng batas, kundi kawalan ng takot na sumunod sa batas. Ang Iglesia Ni Cristo ay nagbibigay ng takot na iyon, isang panloob na panggigibit mula sa pananampalataya upang maging matuwid sa mata ng mga tao at higit sa lahat sa mata ng Panginoong Diyos. Ngunit paano magiging modelo para sa pagbabago ng moralidad ng buong bansa ang mga aral at estruktura ng Iglesia Ni Cristo?
Iyan ang tatalakayin natin sa ikalawang parte ng dokumentaryong ito. Kaya kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay mag-subscribe ka na at pindutin mo na rin ang notification bell para ma-notify ka sa susunod nating talakayan. Shout out and big thanks sa forty-three thousand three hundred plus na mga subscribers na patuloy na sumusuporta sa atin at sa fifteen channel members na patuloy na nagre-renew ng kanilang subscriptions bilang tanda ng kanilang malalim na suporta dito sa ating channel. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang at abangan ninyo ang part two ng ating dokumentaryo. Sa muli, ito ang INGGO News Commentaries at your service.